Uh, ako si Miarmy De Leon, isa po akong T B survivor at may dalawa po akong mga makukulit at mga bibong mga anak. Yung panganay ko ay si Paul Timothy at saka yung bunso ko naman ay si John Joseph po. Si Paul Timothy po, yung panganay ko, uh, two years old po siya nung time na yon at saka yung bunso ko namang anak, si John Joseph, uh, three months old pa lang po siya noon. Uh, masisigla naman po sila during that time at saka nakakapaglaro din at wala naman ako nakikitang mga simptomas ng T B sa kanila. Uh, na-realize lang na ako no, noong na ako'y symptoms sa T B uh, when I had cough for several months, more like six months. And then, tuloy-tuloy gyud na siya nga ubo, walay undang. And then, nanghihina na pud akong lawas. Uh, murag kapoy kayo pirmi, lisod ilihok, kapoy ibangon. And then, diha na ko nakabaw nga something is really wrong with me. So, of course, pagkahibaw nako, lisod gyud siya kay as a mother, um, wala ko kahibaw sa akong buhaton, no, if mag, mag, maglisod ang akong lawas or mangluya kay naa pa ko'y mga gagmay nga mga anak. Nung nag-ubo ko og dugo, gidala dayon ko nila sa hospital kay tungod sa kahadlok kay medyo daghan man gyud siya ang dugo. And then didto na ko nahibaw-an nga naa na ko'y T B. So pag-diagnose nga naa ko'y T B, ang akong mga sakop sa pamilya, akong mga anak, akong ginikanan, akong bana, gipa-examine pod sila kay basin og aduna pod sila T B. So didto nahibaw-an nga ang akong duha ka mga anak naa sila T B infection, nakuha nila gikan nako. So of course, tuberculosis, uh, makahugno sa kalibutan, as in uh, gatuo ko nga mamatay na ko or unsa mag-unsa na lang akong mga anak kung wala na ko. So daghan kaayong worries nga akong nahunahunaan during that time. Katong nahibaw-an na no nga naa mi T B, so gi-isolate gyud mi kami nga pamilya para pod malikayan ang pagtakod sa uban namong mga kauban sa panimalay. So lisod kaayo kay ang akong feeling during that time mura gyud mi og mga iro no nga hatda na lang mig pagkaon sa amoang balay, nang wala nay mudungan namo og kaon, ultimo akong bana di na mudungan og kaon. So kana bitawng feeling nga kamo na lang ang nahabilin sa kalibutan. Pero okay ra, ako ra gihapon gisabot kay for sure sila wala pod sila kahibalo unsa ang T B, wala, kulang ang ilang kahibaw unsa ang T B. So ako na lang silang gisabot og nagpadayon lang gihapon mi sa among mga anak despite sa stigma nga among nasinati.
Ang mga T B nga nakuha sa akong mga anak, for sure gikan gyud na nako kay wala man mi kauban sa balay lain nga nagka-T B. So siguro gikan gyud nako kay ako uh, working mom man ko, kada adlaw ko nagawas sa balay at then kauli nako sila ang akong pirmi nga kahalubilo. So sakit kaayo, no, nga nakakuha sila ana nga infection gikan nako nga ilang inahan, nga unta dapat ang inahan mismo ang mubantay sa mga anak para dili magkasakit, di ba? So sakit kaayo pamalandungon nga ako ang inahan ang nakahatag nila og uh, sakit or infection sa T B. So wala man sila'y simptomas gyud sa T B, uh, walay hilanat, walay ubo, wala sila nag-lose og weight, wala sila night sweats, wala gyud. So ang ilahan nakuha lang, nakit-an lang nga aduna sila T B infection through sa skin test. So sa pagpainom og tambal medyo lisod gyud, no, pero sa ako ang first uh, sa ako ang uh, manghod bunso nako nga baby, three, katong three months old, uh, dali ra kay i syringe ra man, dili man sila moreklamo. But ang katong ako ang panganay si Paul Timothy, lisod gyud kay two years old man siya that time, no, kanang mangita gyud siya og lami sa iyahang baba. So magdagandagan gyud mi nagkapainom, no. Um, tanan nga pamaagi amo nang gibuhat para lang gyud mainom niya ang iyahang mga tambal hangtod makumpleto ang treatment. So uh, tanan nga ulo-ulo, tanan nga mga um, pwedeng iilad sa bata, no, among gibuhat para lang gyud uh, ma-take nila og sakto ang ilang mga tambal. Kaluoy sa Ginoo, no, naayo gyud mi sa T B. Nindot kayo sa pamati nga uh, bisan og uh, pila na pila ka buwan ang among giantos, no, para makumpleto ang treatment. Daghan kaayog mga gipang-agian, but uh, nindot kayo sa pamati paminawon nga na kumpleto na namo ang among mga pagtambal ug nahuman na, wala na hunahunaon. And aside from that, among mga lawas, kabalo nami nga T B free nami. And then uh, of course, dako pud kayo akong pasalamat sa mga doktor nga nagtabang namo. Ako gining i-share, no, akong T B story, experiences, akong T B journey. Ako gining i-share sa tanan, dili nako ikauwaw. Why? Kay kabalo ko nga mm, daghan ang makakuha og courage, no, gikan sa akong stories. Uh, maset siya as example sa uban nga uh, dili pasabot nga naa kay T B mauwaw na ka, okay? Dili sad pasabot nga naa kay T B um, dili na ka maayo. So there is more life after T B. Mao na ang dapat nga Uh, ma, ma, makuha nga lesson sa mga tao, no, nga maminaw sa atong mga stories, mga success stories sa T B treatment. So uh, gusto nako nga makahibaw pud sila nga katong mga tao nga uh, under treatment pa lang sa T B nga um, nakaya nako, so of course makaya sad nila. Para HealthyLungs, kineri ko to, keri mo din. Let us all fight to end tuberculosis today.